Hello guys, uh, magandang araw. Gumawa nga pala ako ng video kasi nga about kay Seataoo na sabi nga ay nagsara na. Nakakalungkot pero na-confirm ko nga na sila ay nagsara na. Nung nakaraang araw, nag-ano pa ako, nag, ano pa ako ng withdraw. Kapag withdraw ko ng two K pero pending siya. Hindi pa siya pumapasok talaga sa GCash account ko. Yun ang first time ko sanang mag-withdraw kung maganda ba talaga ang Seataoo. Pero nakakalungkot dahil nalaman ko at na-confirm ko nga kanina na ang Seataoo ay nagsara na. Tapos tinanong ko yung about naman sa kung papaano makuha yung pera na sa freezing money. Ang sabi ng operator nila is ano nga daw, uh, papasok naman daw yun sa wallet account pagka ano, aywan kung pag na-deliver na, basta sabi lang is magantay-antay nga kung kailan maipapasok, pero papasok naman daw yun sa wallet account. Pero ayun ang nakakalungkot talaga kasi inasahan ko nga sana yun na naipon, kaya ko yun nilagay doon. At iyon, malaman ko ngayon na ganun nga, na nagsara na siya. Pero mag-aantay pa rin ako kung kailan talaga makakapasok yung na pumasok sa wallet balance ko na nai-withdraw ko, kasi meron akong dalawang beses na i-withdraw na naipon dun sa wallet balance ko galing sa freezing money na bali four K siya, bali hinati, hinati ko siya ng tag two K. Tag two K, ayun nga, nakita ko naka-pending pa. Pero yun nga yung sabi ng operator nila ng Seataoo na antayin nga daw na mapasok yun, kaya lang hindi pa nga malaman kung kailan. Sana makapasok. Kaya inaantay-antay ko pa kung kailan. At nag-antay pa rin ako ng message nila sa Gmail kasi nga sabi nga is magme-message sila sa Gmail about dun sa mga freezing money to transfer to wallet balance kung hanggang kailan. Kaya nag-aantay pa ako, pero na-confirm ko na nga na ang Seataoo eh nagsara na nung nakaraang araw pa. Sa may mga may Seataoo account dyan na hindi pa nalalaman, i-check nila yung kanilang Seataoo account para malaman nila at tawagan nila yung kanilang uh,